Ito yung nagpagulantang sa akin guys. Ang laki ng sunog sa Block twenty-nine Lupang Arinda. So dito lang yan sa amin sa Taytay, Rizal. Mismong Arinda guys. Sobrang laki na po yung apoy guys. So tingnan nyo. Oh. Nagkagulo na rin po yung mga tao kung paano nila anuhin yung apoy. Pero dumating po kaagad ang rescuer natin, no? Yung ating fire truck sa tay-, taga-Taytay. Buti na lang po hindi po lumaki yung ano, yung sunog. Ayan po, dumating na po yung fire engine.
Iba talaga yung simento. Kaya ang kakainin lang niya yung ano, kahoy lang.
Kahoy.
Hanggat tina, ano talaga yung apoy, kakalat yan.
Oh, kung mga ganito, nako.
Wala.
Parang linamon na ano yan. Eh, karabing-tabing, oh. Ay, ingat. Ingat talaga sa apoy niyan. Kawawa yung dikit niyan. Ano kaya inumpisa niyan?
Yung sa ano eh, may taas.
Ha? Kaya nga ano ang inumpisahan? Ha?
Kasi sa taas
Nag, nag-spark ang kuryente o ano? Wala na mag-aangkin yan, oh. May nagsasaing, may nag-ano.
Ayan guys, malapit lang po to sa amin, sa Block twenty-eight. So, akala ko talaga yung bahay na namin yung natupok.
Ano yan? May nakalimutan yan. Kahit ngayon mag-charge ng cellphone, may minsan na magkaroon tayo ng sunog. Makalimutan mo sa gabi. Ang tagal naman makabuhay nito. Dapat habang tumatakbo, naka-ready na yan.
Wala pa rin, oh.
Ayan po guys, so ha, malapit na po siyang maano, ma mamatay yung kanyang ano, yung kanyang
Ayun, oh, binumba na. Ay, galing sa taas, yung mga sa kabila namin. Sa kabila siguro yan. Oo. Tinitira din nila doon.
apoy. Ayan, so buti na lang guys, tatlong bahay lang po yung nadali, no?
Katulad dati kay, kay Wing. Yung nangyari kay Wing.
Dahil nga naagapan po kaagad.
Ang nakam, nakamatay doon sa amin eh.
Tumulong na rin po lahat ang mga tao, no, yung ating yung manpower natin, tumulong na rin po para po hindi po kumalat ng madami yung apoy sa buong ano, sa buong block.
Ma- may lumaki doon sa kabila, no? Ha? May lumaki doon sa ano, na parte doon. Ayun, oh, grabing laki, oh.
Tinawagan ko nga yung anak ko, hindi siya sumasagot, kaya ang ginawa ko, nag-check agad ako sa aking C C T V. Yan guys, so nag-check po ako sa aking C C T V kung gumana pa ba. So thanks God talaga.